Putik. Putik na yan, oh. Nahack na naman siguro tong lalamove account ko mga paps, mga amigo-amiga. Hindi ko na mabuksan, oh. Mayroon lang ano kanina, may nakuha akong booking sana galing ano, ang pick up SM City Taytay and drop off sa may Parañaque, sa may Sucat banda. So yun, tumawag ako doon sa kanya, doon sa buyer na bag daw yung ano niya, items na ipapadeliver. So tapos ngayon sabi ko, sir, paki ano kung ano yung number ng ano pick up kasi itanong ko kung saan kami magkita dito sa SM Taytay. So ngayon, mayroong tumawag na number, ibang number na tumawag. Ito, oh. Itong number na to. Yan, oh. Itong number na to. Yun. So sinagot ko. Nung sinagot ko, hindi naman natuloy. Pinatay. So di ngayon sabi ko, tumawag ako ulit doon sa may ano, sa drop off sa client Parañaque. Yun ang sabi niya, tumawag na ba sa sir yung ano, yung binigay ko na number sa binigay na number. Sabi ko, tumawag sir, tapos di naman natuloy, pinatay. Oh. Tapos ngayon, andito na ako sa SM, kinancel yung ano, kinancel yung booking. So ngayon, oh, nagaganito na, binuksan ko, ganito na, di ko na ma-open, oh, di ko na malag, oh. Oh. So yun, nahack na naman to. So punta ko ngayon agad ngayon sa ano, lalamove office doon sa may Jiboris, sa may Pasig. May malapit sa C5 para pa-deactivate ko to. Baka mamaya gamitin na naman to sa pang ano, pang scam tulad sa akin dati. Aywan ko bakit ganito, bakit na nahack tong mga ano natin ngayon, natin account natin ngayon. Parang wala nang kasiguraduhan tong ano ng lalamove eh. So tara, pupunta ako ngayon doon sa ano, opisina ng lalamove doon sa may Jiboris para medyo malapit lang. So tara tara lang mga amigo, let's go. Baka mamaya magamit pa to sa pang-scam tong account ko na naman. Tragis na tayo magbiyahe na nito. Tara, bye bye, bye bye.